Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull
Lang po.
Ayos lang, mainit ano?
Opo, sobrang init nga po.
Tinanggal mo na yung ano eh. Sige, okay lang para komportable ka.
Mamaya na lang po ako magtuog.
Ah? Ito, tissue. Madami akong dito tissue.
Sige, okay lang po.
Baka na lang dito. Andyan din sila, ano? Sila nanay, tatay. Mm. Nay, tay, kumusta po kayo dyan? Ako, yun po. Mainit po?
Mainit po.
Oh, okay lang. Maya-maya po, ano naman na yan. Kakapasok lang kasi natin.
Thank you po pala sa pagpunta at saka sa pag-service.
Eh, syempre naman.
Kala ko nga po di kayo makakapunta kasi nasa, nasa Naga po po kayo nung nakaraan.
Ah, nung isang araw pa naman ako andito. Bali, kahapon, oh, nakaano naman na ako. Tsaka nangako ko, no, sabi ko, di ba, ako magsiservice. Kami ni Coffee ang mag-ano, magsiservice sa inyo. Ay, di ka pa pala nakapag-seatbelt.
Ay, sorry po.
Ito. Okay lang.
Ako na po.
Ay, excited ka na ba?
Kinakabahan nga po eh. Hindi nga po ako nakapag-practice two days kasi nagkasakit po ako eh.
Ah, nagkasakit ka?
Opo.
O, ba't di mo naman sinabi sa akin? Ano, lagnat?
Ano po yun? Opo.
Hmm.
Anong papracticein mo? Ay, yung practice sa ano, graduation?
Opo, opo, sa Grand pang Grand March din po, tsaka yung may sayaw daw po kami mamaya, eh.
Oo. Ah, may sayaw daw kayo? O, ayos lang yan.
Opo.
Magsabay ka na lang, magaling ka naman sumayaw eh. <laughs> Kung gusto mo ikaw sa gitna, para pag ano, <laughs> pag nagkamali ka, hindi, hindi halata. Yun yun. Ikaw yung bida. <laughs> Joke lang. Oo. Uy, congrats pala with honor ka, no?
Opo, thank you po.
Grabe. Ano yun, di ba may ano yun, um, first honor, second honor, third honor?
Ay wala po, ano lang, wala naman with high, with honor, gano'n, with highest sila.
Wala naman siya. With highest grade?
Opo, hindi naman na
Oh, wow, galing. Congrats. Oops.
Okey lang.
Di ba Carla, ano? Di ba with honors ka?
Opo.
Sasabitan ka ng medal, di ba? O yun. Sino mag-ano sa'yo?
Si mama po.
Ah, si mama mo, tas si papa mo.
Opo.
Ah, okay. Pwede ba akong mag-ano? Tumaas din sa stage?
Sige po.
Ah, sige. Kaso baka ano, pagalitan tayo. <laughs> Pwede naman, tingnan natin mamaya. Baka ano, try ko makiusap. Gusto ko kasi tumaas sa stage kasi, yun naman, sa'yo naman yung outfit ko. Bumili pa ako kanina.
Kaya nga po, eh, ang pogi niyo nga po ngayon, eh.
<laughs> Pogi ba?
<laughs>
<laughs> Yung mga blue talaga ang pinili ko eh. Kasi alam ko blue yung ano nyo eh. Toga nyo eh. Kaya nag-asul ako ngayon. Eh, siya nga pala, Carla, tawag niyan. Meron pala akong mga dalang cakes dyan. Nakisuyo yung ating, yung mga nagmamahal sa'yo.
Kan kanino po galing po?
Yung isa kay Mary Grace Susaran, tapos yung isa naman galing kay Ate Annie.
Thank you so much po, Tita Mary Grace and Tita Annie. Thank you po.
Yun. Oops. Oops. <laughs>
Cabarle Zyron R.